Magandang araw mga maka full court, welcome back ulit sa aking channel. Ang pag-uusapan natin ngayon yung naging laban ng Los Angeles Lakers at New Orleans Pelicans. At pag-usapan na rin natin sa panibagong video yung naging knockout game ng Golden State Warriors at Sacramento Kings. Ang Los Angeles Lakers nga ay pasok na sa playoffs at makakaharap ang team ng Denver Nuggets. Ang showdown sa Western Conference Play-in game ay isa sa dapat alalahanin nang talunin ng Los Angeles Lakers ang New Orleans Pelicans sa score na one hundred ten one hundred six at official na nga ng pasok na ang Lakers sa playoffs. Pinangunahan ni LeBron James ang Lakers sa kanyang twenty-three points, nine assists at nine rebounds na nadala nga niya ang Lakers sa postseason. Si Zion Williamson naman na nagkaroon ng napakagandang postseason debut ay umiscore ng forty points at nakahakot pa ng eleven rebounds. Subalit hindi natapos ni Zion ang game matapos na maitabla niya ang score sa fourth quarter dahil sa pananakit ng kanyang binti. Inis nga umalis sa game si Zion dahil wrong timing ang kanyang injury kung kailan maganda pa naman na ang kanyang nilalaro. At dahil sa pangyayaring iyon, sa Lakers na pumanig ang game nang nawala na sa game si Zion. Nakapwa nag-step up si Anthony Davis at D'Angelo Russell upang masiluhan na ang kanilang panalo. Nagtapos si Davis na may twenty points at fifteen rebounds. At si D'Angelo Russell naman ay nakapagdagdag ng twenty-one points kabilang ang mga crucial niyang three-pointers. Malaki ang naitulong ng effort nila sa kanilang team. Lalo nakabalik pa naman ang Pelicans sa pagkakalubog sa eighteen points na kalamangan ng Lakers. Ngayon maghahanda na ang Lakers na harapin ang defending champion na Denver Nuggets. Napanigurado na magiging isang magandang laban sa unang round ng playoffs. Habang ang Pelicans naman ay may isang pagkakataon pa na makapasok sa playoffs kapag natalo nila ang Sacramento Kings sa final game ng play-in. Tinalo ng Sacramento ang Golden State Warriors sa kanilang win or go home na game sa play-in. Sa kabila ng magandang paglalaro ni Zion, ang kanilang team naman ay nahirapan na makascore sa three-pointer area na siyam lamang ang naiipasok nila sa twenty-nine attempts nila doon. Kabaliktaran naman ito para sa Lakers dahil fourteen na nag-shoot nila sa thirty-five nilang ipinukol doon. Sina Brandon Ingram naman at si C J McCollum ay hindi maganda ang pinakikita sa paglalaro para sa Pelicans. Sa umpisa ang Pelicans ang may hawak ng malaking kalamangan hanggang malipat sa Lakers ang sampung kalamangan sa halftime. At sa tulong naman ni Zion at Trey Murphy, nakabalik ang Pelicans sa game. Subalit nagawa pa rin ng Lakers na ma-maintain ang kanilang kalamangan. Kaya't nabigo pa rin ang Pelicans na makuha ang panalo.
Sa pagharap ng Lakers sa Nuggets, hawak nila ang mataas na kumpiyansa dahil nalagpasan nila ang isang game na punong-punong pressure. Ang Pelicans naman ay magpo-focus ngayon sa kanilang pagbawi sa final game nila sa play-in at aasa na agad na makakabalik si Zion sa isa sa napakahalagang laban nila ngayong taon. At samantala, pumunta naman tayo sa ating susunod na pag-uusapan, yung naging knockout game ng Warriors at ng Sacramento Kings. Nagliliyab si Keegan Murray to start the game. fourteen points na nga siya sa first quarter dahil nga diyan upang gumawa kagad ang Kings ng double-digit lead. Sa second quarter naman ay tahimik pa rin nga sa opensa ng Splash Brothers at halos wala pa silang ambang na putos. Si Kuminga nga so far ang nagdadala ng opensa ng Warriors. Natapos ang first half sa score of fifty-four fifty in favor of Kings, sixteen points si Murray. ten points yung Sabonis at ten points din si Fox. Sa Warriors naman ay twelve points yung Kuminga. five points yung Curry at zero points naman yung Klay Thompson. Sa second half naman ay medyo nagising na nga si Curry, subalit wala talagang sagot ang defense ng Warriors sa opensa ng Kings at talagang tinutusta na sila nito. Hanggang sa tuluyan ng natambakan ng Kings ang Warriors at nakuha nila ang panalo mula sa kanilang team effort. Napakagandang nga ng pinakita ni Sabonis, Fox, Murray, Ellis at iba pa. So dahil nga dyan ay dito na magtatapos ang season ni Stephen Curry at ng Golden State Warriors. Magbabakasyon na nga sila mga maka full court at madaming ang katanungan sa future ng team na ito kung nga alis ba si Klay Thompson at sino bang mga idadagdag nila sa kanilang lineup na obviously kulang sa ngayon? Sino bang star na kukunin nila upang hindi masayang ang mga natitirang taon ng prime ni Stephen Curry na siya na ding magpo-focus na ngayon para sa twenty twenty-four Paris Olympics? At yun lamang po mga ka-full court ang hatid kong balita ngayon. At kung nagustuhan nyo yung aking video, mag-subscribe na lang po kayo or like at para updated po kayo sa mga bago kong video. If nagustuhan nyo yung video, kung may time po kayo mag-iwan na lang po ng comment sa video na ito.